Isa rin sa veteran Filipino komiks illustrator na pumalaot sa pagdidibuho si Jose Caluag. Isinilang siya noong March eight, nineteen nineteen sa bayan ng Pulilan, Bulacan. Walang formal art education si Jose Caluag at uh, sa kanyang sariling pagsisikap at God-given talent lamang siya natutong gumuhit. Nagsimula ang kanyang illustration career sa Liwayway at Bulaklak Magazine noong late forties. Ganun man, nakapagtrabaho rin siya at naging resident artist sa United States Information Service na nasa pangasiwa ng U S Embassy mula nineteen fifty hanggang nineteen fifty-six. Noong nineteen fifty-five, ginawaran siya ng pagkilala bilang Valuable Artist ng United States Information Service. Nang mag-resign siya sa trabaho dahil sa problemang pangkalusugan, ibinaling na lang ni Jose Caluag ang kanyang panahon sa pagdidibuho sa comics. Sa kabila kasi ng kanyang trabaho noon, nagagawa pa rin naman niyang makapagdibuho sa comics. Sa Ace Publication ay nakatandem niya si Pablo S. Gomez sa kwento nitong Maylan na nalathala sa Tagalog Classic noong nineteen fifties. Ginuhit din niya ang kwentong Ang Pilosopo at ang Bangkero ni Sofronio Calderon. Nagkaroon din siya ng pagkakataong makatandem si Mars Ravelo sa nobela nitong Villa Viejo na nalathala naman sa Special Comics noong nineteen fifty-two. Muli niyang nakatandem si Pablo S. Gomez sa nobela nitong Villa Verde. Si Rico Bello Umagap naman ay nakatandem din niya sa nobela nitong Mga Anghel sa Lansangan na nalathala sa Tagalog Classic at uh, naisalin din sa pelikula. Iginuhit din niya ang kwentong Idolo ni Amado C. Reyes na nalimbag sa mga pahina ng Tagalog Classic, Baka Sakali, na kwento ni Manny Martin sa Hiwaga Comics noong nineteen fifty-seven. Noong mid nineteen sixties, tila naging exclusive artist siya sa G. Miranda and Sons at dito ay muli niyang nakatrabaho si Mars Ravelo using his pseudonym Virgo Villa nang ipaguhit sa kanya ang nobela nitong Black Orchid na nalathala sa Lagim Comics. Naging hit din ito sa mga comics readers kaya nagsunod-sunod na ang mga nobelang iginuhit ni Jose Caluag sa G. Miranda and Sons. Nakatandem niya si Rico Bello Umagap sa nobelang Lagrimas na nalathala naman sa Ligaya Comics at uh, Maria Lucasta. Si Marcelo B. Isidro ay nakatandem niya sa Villa Carmen Trinidad na nalimbag sa Lagim Comics. Ang editor na si Marty G. Aragon ay nakatandem niya sa nobela nitong Heredera at uh, Alvaro.
Si Billy Obil Dalisay na editor din ng G. Miranda and Sons ay nakatrabaho niya sa nobela nitong Babasaging Kristal at uh, marami pang iba. Marami ring uh, naiguhit na cover illustration si Jose Caluag sa mga comics ng G M S. Isa na dito ang cover story na Ang Impakto sa Bahay Kastila. Narito ang uh, talaan ng iba pang mga obrang naiguhit ni Jose Caluag sa Ace Publication at G. Miranda and Sons Blessing. May mga ilang kinatha at ginuhit din si Jose Caluag at uh, isa dito ang kwentong Puso ng Makata. Nag-retire siya sa kanyang illustration career noong nineteen eighty-one and uh, migrated to the United States but uh, continued to draw and paint as a hobby. Yumao siya noong February twenty-five, two thousand. Siya si Jose Caluag, Filipino komiks illustrator at ang mga iginuhit niyang obra sa comics. Sa mga interesado sa content ng mga info video na ibinabahagi ko dito tungkol sa comics at saka sa mga personalidad na naging bahagi ng comics noon, huwag lamang po sana ninyong kalilimutang i-click na rin ang subscribe at bell button na nasa ibaba upang sa ganoon, lagi kayong mauna sa mga update na ginagawa ko sa aming Komixpage T V. Thank you very much and God bless you all.